Magandang araw po. Welcome po sa ating My Farm Project. Sa video pong ito ay gusto ko po kayong bigyan ng update sa development ng pagdami ng mga alaga naming manok na sa kasalukuyan ay dumadami ang kanilang mga sisiw. Ganon din po itong mga alaga naming pato ay may mga bagong pisa kami. Natutuwa po ako na makita na maganda ang production sa kasalukuyan ng My Farm Project. Hindi lamang manok at pato, hindi maging mga pabo ay maganda po ang kanilang production. Ito po ang pangalawang batch ng mga sisiw ng pabo. Natutuwa po ako dahil hindi po namin akalain na makakapagpapisa kami. Awa naman din ng Diyos ay maganda rin ang production namin dito sa aming mga native pigs. Yung aming mga original na breeder, yung una pa naming binili na dalawa, ay parehong nanganak, araw lang ang kanilang pagitan. Yung isang inahin ay mayroong 9 na anak, yung isa naman ay may 7 anak. Bukod pa po dito yung isa naming inahin na upgraded na, na kung saan ay meron siyang 9 na biik din. Natutuwa po ako sa production na meron kami sa kasalukuyan. Magmula po nung magsimula ako sa My Farm Project, ay ngayon ko lang nakita ang ganitong level ng aming production. Itong mga nakaraang taon ay nagtsatsaga kami na mairaos ang bawat buwan sa kabila ng maraming kakulangan. Sa mga ibang videos ko po ay nababanggit ko sa inyo na kulang po kami sa kapital. Nagtsatsaga lang kami para makapagpatuloy dito sa My Farm Project at 3 taon na pala ang nakakalipas mula nang kami ay magsimula. Nakakatuwa dahil itong aking nakikita sa kasalukuyan ay hindi ko nakita nitong mga nakaraang taon. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil sa productivity na ito at ito ay nagbibigay sa akin ng inspirasyon para lalong magpatuloy pa. Sa nakalipas na 3 taon, marami rin talaga ang hirap na pinagdaanan. Marami akong natutunan dito sa My Farm Project. Yung mga karanasan na yon ay nag-ambag sa aking pagkatao. Dati ako ay mainipin. Gusto ko kagad may resulta at ako ay nagmamadaling madalas. Pero nang magsimula ako dito sa My Farm Project at habang lumalaon ay natututunan kong magtiis. Bukod sa pagtitiis ay natuto akong maghintay. May mga bagay talaga sa buhay na hindi pwedeng madaliin. Nakita ko na kapag minamadali ko, nauuwi sa pagkakamali. At wala akong kaligayahang nararamdaman dahil nga sa pagmamadali na ginagawa ko. Dito sa My Farm Project, mas naging kalmado ako. Kung ano ang meron, masaya na ako doon.
Dati hindi eh. Mas hinahanap ko yung wala. Ang hindi ko napapansin, yung naririto na pala. Dahil dito sa My Farm Project, natutunan ko yun. Natutunan ko maging masaya kung ano ang meron ako. Yung naging karanasan ko dito sa My Farm Project ay nag-develop sa aking pagkatao at tinuruan ako ng mga valuable lessons na sa tingin ko ay mas makakapagpabuti sa aking pagsisikap na tuparin kung ano man yung pangarap na gusto kong matupad. Nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga subscribers na nagko-comment at sumusuporta sa channel na ito. Sa nakalipas na taon ay nakita ko rin ang progress ng project na ito base sa mga recorded videos. Dahil sa ngayon ay 2024 na, ay panimula na naman ng panibagong taon. Maraming salamat po sa inyong panonood sa video na ito. Hanggang sa muli po mga kasama, happy farming po sa ating lahat.